Ako po si Ka Leody de Guzman, uh, kapar- magkapartido kami na late lang ng proseso. At ako'y tatakbo bilang senador. At ang dahilan kung bakit, eh, wala namang nabago. Doon sa mga nanalo, doon sa mga nanako, nangako. Ngayon babalik. Wala pa nga nang nagagawa para sa bayan. Wala pa nagagawa para sa mga manggagawa. Yung problema ng mga mahihirap, hanggang ngayon, problema pa rin. Yung problema ng mga manggagawa sa bababang sahod, problema pa rin. Mataas na kuryente, mahal na bigas, baha, korupsyon. Lahat ng problema noon ay siya pa ring problema ngayon na ipinangako ng mga tumakbo noon, nababalik ngayon, pero hindi naman ginawa. At ito yung dahilan kung bakit ako ay muling tatakbo bilang senador. Dahil itong mga political dynasty, itong mga trapo, itong mga elite, ay wala namang ginagawa sa problema ng bayan, walang ginagawa sa kahilingan ng mga mamamayan. Ang pinag-uukulan ng pansin at panahon nila ay resolbahin yung kanilang problema. Ang pagkakamal ng kapangyarihan at pagkakamal ng yaman. Yun lang ang dahilan kung bakit sila nandyan sa Senado. Pero yung mga botanteng pinangakuan nila ng pagbabago, nakanganga pa rin hanggang sa ngayon. Walang matinong batas na ginawa para resolbahin ang problema ng unemployment, ang problema ng kontraktualisasyon, ang demolisyon sa mga maralita, ang land grabbing ng lupain ng mga katutubo, walang niresolve ang mga nagbabalikang politikong ito. Ang malaking isang factor, alam mo, yung nagpumuputok ngayon, lumalakas yung kilusang anti-dynasty. Nagsisink in na sa mga maraming mamamayan na wala talagang maaasahan ang taong bayan sa political dynasty. Isang factor yan. Siguro aminin ko na rin, yung pagtakbo ko bilang presidente, nagkaroon ng recognition, hindi lamang sa aking pangalan, kundi doon sa plataforma na bitbit namin ni Attorney Luke. Kaya tingin ko, magandang simula ang ginawa ni Attorney Luke nung nakaraang kampanya niya at itong pagtakbo ko bilang presidente para sa recognition ng hindi lamang ng aming pangalan, kundi ng plataforma, agenda na isinusulong namin.
Ako'y hindi naman trapo, ako'y all season na nakikipaglaban para sa interes ng mga manggagawa. Kaya after nung eleksyon, balik ako bilang labor leader at leader ng mga nakikibakang mga mamamayan. Kaya nagtuloy-tuloy ang bubuo namin ng mga alyansa ng mga manggagawa para ilaban yung dagdag na sahod na one hundred fifty pesos na hanggang sa ngayon maganda at na positive sa Senado, pero doon sa Kongreso ay bumara. Uh, bukod yan, tuloy ang aming pakikipaglaban para doon sa pagwawakas ng provincial rate dahil tingin namin talagang anti-worker yon, pro-big business yung batas na yon. At ang, dahil ako'y pumasok doon sa Partido Lakas ng Masa, naging advokasya at kampanya na namin after nung nakaraang taon, nung nakaraang dalawang taon, yung pagpapaliwanag uh, sa mamamayan na ang punot dulo talaga, kahit saan mo sipatin, sa ilalim, sa ibabaw, sa tagiliran, ang punot dulo talaga ng problema ng mga manggagawa sa kontraktualisasyon, sa provincial rate, sa mababang sahod, sa kulang sa trabaho, demolisyon ng mga maralita, problema ng mga magsasaka sa lupa. Pag sinilip mo at inanalize mo kung saan nagmumula ang problemang yan, ay dun sa mga batas na ginawa ng mga political dynasty na nandoon sa Kongreso at saka Senado. Kaya yun ang aming battle cry ngayon. Dapat nang magkaroon ng enabling law ang political dynasty dahil kung hindi magkakaroon ng batas talaga sa uh, anti-dynasty, eh para itong mga, mga tulisan eh, na komo wala pang enabling law, alam nilang bawal. Alam nilang bawal sa konstitusyon. Pero dahil wala pang batas, nagkukumahog lahat ang mga mapagsamantala para pumasok sa gobyerno, gamitin yung pangalan, gamitin ang pera, manalo, magkaroon ng kapangyarihan, at magpayaman. Alam nilang bawal. Pero dahil hanggat hindi po nakasara ang pinto, pumapasok para magka- magkaroon ng kapangyarihan at gawin ang lahat ng gusto para sa kanilang pagkapayaman. Diyan nagmumula ang problema natin ng mababang sahod ng lahat sa political dynasty. At nakapag-aalala ngayon, dahil halos ang lahat ng pwesto sa Senado, lahat ng bumabalik, ay puro dynasty. Kung hindi man, ay numero unong tagapagtaguyod at tagapagtanggol ng political dynasty.
Na klaro nang inilagay sa ating konstitusyon dahil hindi nakatutulong, dahil ang ginagawa ay para sa sarili lamang. Uh, mga obrero pa rin. At ang maganda, meron na buo ngayong isang malaking grupo na anti-political dynasty. Ito yung anim. Uh, kaya nagkasundo kami at nakikipagkaisa sa kanila na para dito sa kampanya ng anti-political dynasty. Pero ang aasahan pa rin namin ng suporta at makinarya para sa kampanya, saka pamasahe namin ni Luke pagka kami <laughs> nagpunta sa probinsya, ay ang contribution pa rin ng aming kasapian at iba pang mga kaibigang mga manggagawa na sang-ayon doon sa aming platapormang inilalaban ngayong twenty twenty-five election. Pag hindi talaga na nagtuloy-tuloy itong lumalakas na kampanya laban sa political dynasty, walang papasukan si Attorney Luke at saka si Ka Leody. Pero may tingin kami na puputok at puputok ang anti-dynasty sentiment ng mamamayan ngayong twenty twenty-five election. Dahil ramdam na ramdam at kitang-kita nila kung papaano garapalang sinasalakay ng mga political dynasty ang posisyon sa Senado at posisyon sa iba't ibang um, level ng ating pamahalaan.